Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga kapatid sa Panginoon, ngayong araw, nais kong pag-usapan natin ang isang kwento na puno ng pagsubok, pananampalataya at pag-ibig. Ang pagsasakripisyo ni Abraham kay Isaac, gaya ng nakasulat sa Genesis Kabanata 22. Isang kwento na maaaring mukhang malupit sa unang tingin, ngunit naglalaman ng malalim na aral na nagpapalakas ng ating pananampalataya. Isipin natin ang sitwasyon. Si Abraham, isang lalaking lubos na nagtitiwala sa Diyos, ay inutusan na ihandog ang kanyang bugtong na anak, si Isaac, bilang handog na sinusunog. Isang anak na ipinangako ng Diyos mismo, isang simbolo ng pagpapala at pagpapatuloy ng kanyang angkan. Gaano kalaki ang pagsubok na ito para kay Abraham? Gaano kalalim ang kanyang pag-ibig kay Isaac upang handa niyang isakripisyo ang kanyang pinakamamahal? Ngunit narito ang susi. Ang pagsunod ni Abraham ay hindi isang gawa ng pagsuway o pagwawalang bahala sa pagmamahal sa kanyang anak. Ito ay isang gawa ng lubos na pagtitiwala sa Diyos. Alam ni Abraham na ang Diyos ay makapangyarihan at mapagmahal. Kahit hindi niya maintindihan ang dahilan, pinili niyang sundin ang utos, naniniwalang may mabuting dahilan ang Diyos. Ang kwento ay hindi nagtatapos sa pagsasakripisyo. Sa huling sandali, pinigilan ng Diyos si Abraham at naglaan ng isang kordero bilang kapalit. Ito ay isang malinaw na mensahe. Ang Diyos ay hindi nagnanais ng mga sakripisyo ng tao, kundi ng mga puso na lubos na nakatuon sa Kanya. Ano ang aral natin dito? Una, ang pagsubok ay bahagi ng buhay ng isang mananampalataya. Hindi tayo palaging mauunawaan ang mga plano ng Diyos, ngunit dapat tayong magtiwala sa Kanyang kabutihan at karunungan. Pangalawa, ang tunay na pag-ibig ay handang magsakripisyo, hindi para sa sarili nitong kapakanan, kundi para sa ikaluluwalhati ng Diyos. At pangatlo, kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, ang Diyos ay laging naglalaan ng paraan. Sa ating sariling buhay, maaaring hindi tayo maharap sa isang pagsubok na kasing laki ng kay Abraham. Ngunit may mga pagkakataon na tayo ay susubukin sa ating pananampalataya. Maaaring ito ay mga pagsubok sa ating relasyon, sa ating trabaho o sa ating kalusugan.
Sa mga panahong ito, alalahanin natin ang halimbawa ni Abraham. Magtiwala tayo sa Diyos, sundin ang kanyang kalooban at maniwala na kahit sa gitna ng paghihirap, ang kanyang pag-ibig at ang kanyang plano ay nananatiling totoo. Amen.